Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kung halimbawang makakaya lang na ibalik ang mga pangyayari, sa tingin mo ba'y pipiliin na lang ni dating Bilibid Director General Gerald Bantag ang hindian ng paglagay sa kanya bilang Bucor Chief sa NBP ng dating Pangulong Duterte para hindi na niya dinadanas ngayon ang mapait at mahapdi na pangyayari sa kanyang buhay? Naging istrikto si Bantag sa pagpatupad ng kanyang tungkulin sa loob ng Bilibid noong siya ang naging Bucor Chief.
Kasi po kung nag-greyhound tayo, mag-greyhound, nakuha natin lahat nga yung cellphone sa loob.
Mm.
Tapos yung personnel naman, eh sabi nga 95%. O kaya pagpasok po nila, di ba? Kung hindi sawatayin yun, walang ganong memorandum, matetempo yung mga tao, ibenta na naman siguro.
Baklas kay Bantag ang lahat ng mga kubol na ipinatayo noon ng mga presong VIP para maging komportable ang kanilang pamumuhay. Hindi natinag si Bantag sa mga sabi-sabi noon na baka katulad ng ibang nagdaang mga Bucor Chief, siya ay matutulad rin nilang tatanggap ng malalaking pera mula sa mga big time na mga nakakulong noon ng mga ilegalista. Simple lang ang sagot noon ni Bantag. Kakatayin niya umano ang sinumang magtatangkang suhulan siya.
Bibigay sa akin ng pera, mamalasin. Sabi ko pala hindi mamalasin, kakatayin ko.
Hmm. Ano yun, kakatayin, papatayin, papaano yun?
Siguro, eh nasa kanila na po yun.
Matapos bumaba ng kanyang pwesto si FPRRD, ay nanatili pa rin si Bantag ang namamahala sa loob ng Bilibid hanggang sa October 3, 2022, hindi na nakalabas pa ng buhay sa loob ng kanyang kotse na Toyota Innova ang walang preno kung bumanat na broadcaster na si Percy Lapid. Kaagad na nahuli ang birador na siya namang nagturo sa kung sino ang nag-utos sa kanya. Hindi nagtagal ay natukoy na ito pala ay nagngangalang Villamor. Pero bago pa man mapiga ng mga otoridad si Villamor ay sumabog na ang balita na ito ay natoda sa loob ng Bilibid. Nang maotopsi ang katawan ni Villamor na pag-alaman na sinadya itong itumba sa pamamagitan ng pagbalot ng plastik sa buong ulo nito, rason kung bakit hindi na ito nakahinga. Matapos ang pangyayaring yun, ay doon na napunta ang lahat ng pagdududa kay Bucor Chief Gerald Bantag na siya umano ang nag-utos para itumba si Percy Lapid dahil sa nagalit ito sa mga birada sa kanya ng broadcaster.
Ito ipapakita ko sa inyong video habang ating pong tinatalakay ito, ay makikita ninyo sa gawing kanan, ho, sa gawing kanan niyan. Ito, yung gawing kanan niya.
Oh, ha? Gawing kanan, makikita ninyo maraming sunod-sunod na sasakyang nakaparada. Sa kanya po lahat yan. Ha? Eh, ang balita natin, 11 yung kanyang sasakyan. Ha? Kaya ito, dapat ito isalang sa lifestyle check. Ha? Ipasalang ni DOJ Secretary Crispin Boying Remulla sa lifestyle check.
Todo paliwanag si Bantag sa kung bakit hindi siya ang dapat na ituring na suspect. Pilit na sinasabing siniset up lamang siya umano. Pero hindi ito pinaniniwalaan ng DOJ dahil para sa kanila, base umano sa mga ebidensya, si Bantag nga ang may motibo para tudasin si Ka Percy. Sinibak at pinalitan kaagad si Bantag bilang Bucor Chief. At sa pagpasok ng bagong talaga na Director General ng Bilibid ay kaagad itong nagpahalughog sa loob ng bilangguan at nasamsam ang daan-daang mga beer cans at iba pang mga kontrabando na mga gamit sa loob ng Bilibid. Durog na naman ang pangalan ni Bantag dahil sa kanilang natuklasan. Fast forward sa kaso, si Bantag ay isa ng wanted sa otoridad kasama ang isa pa niyang tauhan na si Ricardo Zulueta. 2 milyon ang patong sa ulo ni Bantag habang 1 milyon naman ang patong sa ulo ni Zulueta. March 15, 2024, sumabog ang balitang todas na si Zulueta at ang sanhi ng kanyang pagpanaw ay heart failure. Pero sa kanya umanong death certificate ang nakalagay ay cerebrovascular disease intracranial hemorrhage. Ibig sabihin na may pagdurugo umano sa kanyang ulo. Kahit na nagagawang ma-interview si Bantag ng ilang mga media na kanyang pinagkakatiwalaan, ay wala pa rin kaalam-alam ang mga otoridad kung saan siya nagtatago. Noon pa man ay wala na talagang balak sumuko si Bantag para harapin ang kanyang kaso dahil ayon sa kanya, niluto talaga ito at hanggat nasa DOJ nakaupo si Boying Remulla ay siguradong ididiin siya nito.
Bakit ako susuko? Eh dilinuto na naman nila ako. Pero pag wala si Boying, yan, pwede na akong sumuko. Pero kung mayroon akong warrant, kung matuloy, eh lutong-luto eh. Kaya nagpre-prepare din ako. Pero kung hanggang nandyan si Boying, ay hindi ako pwedeng lumitaw.
Kumbinsido si Bantag na sa oras na makukulong siya sa bilibid na dati niyang pinagharian, ay tatadtarin siya umano ng pinong-pino ng mga preso na nanggagalaiti sa galit sa kanya.
Pag nandun ako, hindi mo na ako makikita sigurado doon. Tatadtarin ako ng pino doon.
Mahilig ka bang magbutingting ng iba't ibang bagay? Hindi ba't mas mabilis ang trabaho kapag may tamang gamit ka para dito? Eto na ang swak na tools para mas mapabilis at hindi na paulit-ulit ang iyong kinukumpuni. 38 pieces magnetic ratchet screwdriver set. Madaling gamitin at tamang-tama pa para sa mga maliliit na screw na minsan ay mahirap baklasin. Pero paggamit mo ang tools na ito, ay siguradong easy lang ang trabaho. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. April 5, 2024, sinalakay ng NBI ang dalawang bahay na dating tinitirhan umano ni Bantag sa Caloocan at sa Laguna.
Sabay na sinalakay ng mga ahente ng NBI ang isang bahay sa Santa Rosa, Laguna at isang bahay sa Caloocan City para isilbi ang warrant of arrest kay dating Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag.
Minaso ng minaso ng NBI ang mga pintong nakalak sa bahay ni Bantag sa Santa Rosa, Laguna. Tinadyakan nila ito hanggang sa sila'y nakapasok at hinalughog ang buong bahay. Pero bigo silang mahuli ang kanilang target dahil ni isang tao ay wala silang natagpuan maliban na lang sa 9 na piraso ng bala na hindi alam kung sinadyang iniwan o nakalimutan lang dalhin. Kung bala ang natagpuan sa Santa Rosa, Laguna na bahay ni Bantag, sa Caloocan naman ay baril ang nasamsam. Bago umalis ang NBI sa niraid nilang bahay ay kaagad nilang pinaslakan ng nakaprint na mukha ni Bantag na may reward money na 2 million pesos ang gate nito. Ayon sa kanila, magpapatuloy ang kanilang paghahunting kay Bantag hanggang sa matagpuan nila ito. Sa ganitong sitwasyon ngayon ay malaki ang posibilidad na mahuhuli at mahuhuli din itong si dating Bucor Chief Gerald Bantag. Madaling sabihin na kung wala siyang itinatago at nagawang mali, ay dapat niyang harapin ang kanyang kaso dahil ayon nga sa kanya, hindi magiging patas ang mangyayaring hatol dahil sa naniniwala ito na may kinalaman at kayang-kayang mangialam ni DOJ Secretary sa kalalabasan ng kaso dahil gusto nga siyang idiin ito. Mukhang mahirap din paniwalaan kapag sasabihin ng DOJ na hindi sila kailanman nangialam sa mga kaso. Pero paano ka makukumbinsi sa sinasabi nilang ito kung ang nangyaring pagkaabswelto ng anak ni Boying Remulla na hinuli ng PDEA dahil sa pagtanggap nito umano ng high-grade na damo ay halata namang may nakialam para mas mapabilis ang pagpawalang sala nito? Siguro kung iba lang yung tumanggap ng damo na yon ay siguradong maliban sa pinadrug test ito ay malaki pa ang tsansa na na-convict pa ito. Kaya sa kaso na ito ni Bantag ay mukhang wala na siyang kakampi rito kundi sarili niya na lang dahil ang mga kakampi niya noon ay namumroblema din sa ngayon. Ikaw, sa tingin mo ba'y darating ang araw na mahuhuli na talaga si Gerald Bantag?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.